Uh, andito naman ako mga lods, mga master, si uh, Romy the Great T V. Uh, uh, isang tutorial ang ating YouTube channel. Uh, uh, ngayon, uh, uh, magtuturo naman tayo paano mag-align ng pintuan ng ating hanging cabinet na ginawa. Ngayon, uh, ito ang part two ng ating uh, uh, pinupost sa ating YouTube channel, Uh, Romy the Great T V, uh, tutorial paano magkabit ng concealed hinges at para paano mag-align ng ating pintuan na hindi magtabingi, uh, or kung masikip naman, uh, medyo paluwangin ng kukunti dahil sa pag-adjust ng ating concealed hinges. Ngayon mga master, mga lods, uh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe uh, sa YouTube channel ko, uh, isang tutorial para kahit papano maraming tayong, mayroon rin tayong malalaman kahit kunti lang. Uh, watch this video, don't forget to comment, like, and God bless us all, uh, master and idol. Okay, watch this video, part two ng ating video tutorial. Okay, love you all. Mwah. Ito na yun siya guys, oh. Yan. Pag napapansin nyo ito, yan. Ito yung sa tagiliran, yan, oh. Ito yung uh, full overlay at saka full overlap. Titingnan nyo yung nilalagay ko ng hinges, yan, oh. Yan, ito yung palatandaan yan, oh. Yan, ito yung full overlay at saka full overlap. Yan mga lods, mga master, yan, oh. At saka yung sa gitna naman mga lods, yan, oh. Pag mapansin nyo, yung, yung sa partisyon ng ating uh, hanging cabinet, yan, oh. Bali, bali sa partisyon, bali dalawa sila maghahati yung panggitna na pintuan natin. Yan, oh, pag napapansin nyo, yan, oh. Yan, may panggitna natin ng pintuan. Yan, oh. Ang gagamitin, ginagamit natin yan na concealed hinges ay full over, uh, half lap, half lap, yan, oh. Ipakita ko sa inyo kung ano ang uh, ang itsura ng ating half lap, yan, oh. Ito yung mga lods, yan, oh, yung half lap, yan, oh. Pag napapansin nyo, yan ang itsura ng ating half lap na concealed hinges, uh, yan, oh. Yan, i-compare nyo dito sa ating ano na, uh, sa i-compare mo sa full overlay o full overlap sa ating panggit tagiliran, yan, oh. Yung tingnan mo, oh. Yan, medyo plain lang, oh. Yan. Yan ang palatandaan mga lods, yan.
At saka loads, ito, ito itong screw. Pag once na masyadong mahigpit itong screw na ito, yung may dalawang screw. Pag itong screw medyo masyadong mahigpit yung dito, yan, kikita nyo, mahigpit yan. Ito yung adjust, adjust niyo. Yan. Paluwangan nyo yan at saka hihilain ng konti palabas. At saka yung alignment naman, ito naman na screw ang in-adjust natin yan, oh. Like for example dito, oh, yan, oh. Pakita ko sa inyo, yan. Ito yung loads, naka-align, naka-align na siya. Pero kung medyo uh, hindi na siya naka-align, yung uh, pintuan ng ating hanging cabinet, ito yung in-adjust, yan, oh. Dalawa, yan. Sa ilalim at saka yun sa taas, yan. Dalawa yan ang in-adjust, yan, oh. Ito, ito yung in-adjust natin para mag-align yung ano natin, yung ano natin, yung pintuan ng ating hanging cabinet. Tingnan nyo mga loads, naka-align na, yan, oh. Isisarado ko, dandahan, yan, oh. Pakita ko sa inyo kung paano naka-align na. Yan, kita nyo loads, oh, naka-align. Naka-align na, hindi niya nagtatabingi yung ano natin, yan, oh. Kita nyo yung alignment. Yan mga loads, ah, yan, kita nyo, oh. Yan. Yan. At saka yung, tingnan nyo yung half lap, yan, oh, yan, naghahati sila sa partisyon ng hanging cabinet. Yan.